Yeah, meron kami dito kasama magweweteng. Nagpapataya. Ah. Paano ang ano magpataya? Paano ang pormahan ng magweweteng? Sa Quezon. Sige nga, paano? Paano? Y- yung ballpen, saan dapat nakalagay?
Ito
O, yan. Ah, tapos, ang notebook, paano? Sarado mo muna. O, tayo ka nga doon, lakad ka, tapos kunyari, alokin mo kami. Sige, go.
Wait lang.
Go. Lakad. So, ayan, may magweweteng dito. Alokin kami kung tataya kami. Game.
Tataya ka?
<laughs> Ano mo, ano, anong lumabas?
Um,
Kanina?
Siyete, cinco.
siyete singko. siyete singko <laughs> daw lumabas. <laughs> siyete singko ang lumabas. Ikaw, ano yung tataya mo sa kanya?
Veintitrés ocho.
Oh, twenty-three eight daw. Oh, sulat. Aling magweweteng. Si Aling magweweteng, ano, ano. Pag-aaralan daw niya magweweteng. So, hindi na siya, hindi na, na siya muna mag-aaral. Magpapataya muna siya.
Anong number?
Number daw.
Veintitrés ocho ah.
twenty-three eight daw. Oh, gagaling oh. Ayan, ano yan. Future magwe-weteng daw siya. Ayan. Pag wala siyang pass sa school, magwe-weteng na muna siya. Ayan. Maganda ata bigayan dun eh. Oh, ayan. Ayan, ito si Aling magwe-weteng. Okay na?
Apa.
Okay. Kailan ang labas?
Um,
Bukas. Bukas ang labas, bola. Ha?
apa. Apa.
Okay, sige. Ayan.
Bye-bye.
Okay na.